So guys, uh, mag, uh, magagawa tayo ngayon ng suman sa lihiya. So ito request ng misis ko kag kagabi kasi nag-uusap kami, napanood namin yung yung mga kakanin. Sabi niya, nakakamiss yung ano, suman sa lihiya. Sabi ko, sige, gawa tayo. So ito, ginawa ko, bumili ako kayo ng umaga ng ano, glutinous rice o malagkit na bigas. So binabad ko siya ng tatlong oras. So ngayon, itong dahon ng saging, ito, uh, nagsalab na ako ng ano, dahon. Ito, binabad ko ng tatlong oras ng ating uh, glutinous rice. At nilagyan din natin to ng lihiya. So, ang gagawin natin, ilalagay, ibabalot na natin siya ngayon. So, one cup. One cup ang gagamitin natin. Ganyan lang gagawin natin. Nilagyan natin ng dahon maliit sa loob, saka isang malapad. Dali lang gawin to. Kasi pagka kami namimiss namin itong suman sa lihiya, talagang gumagawa kami nito eh. Medyo malapad ang pagkakano. Medyo itataktak mo ng konting ganyan. So ayan, ganyan lang. So kailangan yung gagawin natin uniform, pare-pareho ng haba para maganda-ganda naman siyang tingnan. Itong dahon ng saging na nabili ko eh, medyo medyo may mga tama rin eh, oh. May mga punit. Doble na lang natin siya dito sa isa. Iyan, iyan lang kasi kapag ka nandito ka sa ibang bansa, <laughs> hindi mo mapipili yung mga binibili mong dahon dahil naka-frozen siya eh.
So tiklop uli. Tak-tak. Medyo sukat natin ng konti. Pero halos parama yan kasi isa lang naman yung sukat na ating ginawa. So ngayon magkatambal siya, ay tatali natin siya ngayon. So meron na akong pinarepair na twine dito. So ganito lang ginagawa dito, dalawang ikot. Dalawang ikot ulit. Tali ngayon dito. Simple lang, oh. Yung iba, pag namimiss nyo yung suman sa lihiya, napakadali lang, dali lang gawin, oh. Mm, ayan, meron na tayong isa. So, paulit-ulit lang natin gagawin itong ganito hanggang sa maubos natin itong ating uh, malagkit. Naalala ko, last time nakagawa kami ng mga pitong piraso eh. So, ganito lang, paulit-ulit lang to. Uh, pakikita ko naman sa inyo mamaya kung paano natin isasalang. So guys, uh, walong piraso na gawa natin. So inilagay ko na siya ngayon dito sa ating lutuan. So itong ginamit ko pressure cooker, pero hindi natin ito gagamitin bilang pressure cooker. Ang gagamitin natin ito parang ordinary na kaserola lang. So ito naman lagay natin ng, ng tubig, yung makalubog lang itong ating suman. Tapos uh, ilalagay natin yung takip niya, pero hindi natin ito ilalapat. Kaya nakaganyan lang, hindi natin siya isasara. At hindi rin natin ilalagay itong ating takip dito para hindi siya masyadong malakas yung pressure ng kulo sa loob. Iluluto natin siya sa natural na lakas lang ng apoy. So dalawang oras natin siya iluluto. So ito, buksan na natin itong ating kalan. So ilalagay natin sa between medium to high. Kung napapansin nyo, may nakalagay na medium at high. So ito yung center. So ayan, hayaan lang natin siya sa medium to high hanggang maluto ito ng sa loob ng dalawang oras. So mangyari lang to, uh, kada, siguro kada thirty minutes, bubuksan natin para malaman natin kung ang tubig ay hindi natutuyuan. Pag uh, nakita natin natutuyuan siya, babantuan natin ng tubig. Kaya ganun gagawin natin hanggang sa makaabot yung dalawang oras. Luto na ang ating suman sa lihiya. Lumobo yung isa, oh, nabutas. So hanguin natin siya. Lagay natin dito sa isang lagayan.
At maya-maya pagka medyo lumamig-lamig eh, magbubukas tayo. Ito pumutok dito sa gilid oh. Okay guys, marami-rami ito nagawa natin, walong piraso. Palamig-lamigin lang natin ng konti at titikman natin yung isa para malaman natin kung masarap na yung pagkakaluto natin. Ayan oh. Isang kilo yan, pero ang dami nagawa oh, walong piraso. Sawa na tayo dito. Share natin yung iba sa tropa. So guys, ito na. Medyo pwede na natin testing itong niluto natin suman. So, tinanggal ko na itong tali nito eh. Ang ganda ng pagkakadali oh. Ay, oh, tama yung lagkit niya oh. Testingin natin. Wow, ang kunat oh. Medyo mainit pa rin. Itong nyug na to, oh, binili ko sa Superstore. Eh, meron kasi akong kayuran ng nyog. Itong isa nito eh, ako ako eh, three dollars seventy-nine. Pero fresh siya oh. Maganda rin oh. So, sawsaw natin sa brown sugar na may kinadkad na nyog. Ito, sarap. Parang hindi nabibili sa Tejero ah. Ang sarap. Kaya subukan nyo to. Ang sarap. Panalo. Isang kilo, walong piraso na gawa. Para nakauwi ng Cavite. <laughs> Ang sarap. Ang kunat ng ano eh, yung... Ito oh. Sarap niya. Panalo. Hmm? Kain tayo. Gayahin nyo to at napakadali. Kailangan nyo lang eh, malagkit lang na bigas saka konting lihiya. Napakadali iluto. So sana eh, gayahin nyo, napaka, napakadaling gawin. Panalo.